What's up mga trip? This is me, Jerome, your certified trip buddy. At ngayon, wala akong magawa sa buhay kaya tara na lang mag road trip. Kung saan man tayo mapadpad, kung saan man tayo dalhin ng motorsiklo natin, dun tayo. Basta ipangako nyo, sasamahan nyo ako hanggang sa dulo. Tara! Nandito tayo ngayon sa may diversion. Itong nasa likuran ko, papunta yan ng Capitol Hills. Tapos, ayan, ito yung likod ng Susong Dalaga at ito yung pupuntahan natin. Yung kanto dyan na susunod, yun yung papasukin natin. Pupunta tayo ngayon ng Purok 7, Villarose, kung saan man mapadpad. Pero doon tayo. So, i-expect nyo na bundok po yung dadaanan natin. So, ibig sabihin, paahon siya. So, ngayon, hindi ako makakapag drive na hawak tong camera or makakapag-take ng video while driving. Kasi nga, wala namang lagayan tong motorsiklo ko ng camera. So, hindi siya safe and hindi rin safe na nagda-drive ako while holding this camera. Siyempre, safety first tayo. Sa pagkakataong ito naman, nandito na tayo sa may dulong bahagi ng aming barangay, Purok 7. So, nandito na ako sa may tuktok. At gusto niyo bang makita kung ano yung nakikita ko? Siyempre naman, yun yung purpose natin kung bakit ko kayo sinasama or bakit ako nagva-vlog. At para ma-take ko kayo sa lugar na to. Ayan, so andito na tayo sa may tuktok. Mga bundok na po yung nandyan. Sa nakikita nyo. Idediretso ko na. Papasok na tayo sa kabilang barangay at papakita ko naman sa inyo kung anong meron doon. So yung dun sa baba, nakikita nyo, ibang barangay na rin po yan. Villamor, Zamora po yan. Ayan o. Tapos banda ron, yung may bundok doon, bahaging Burgos na po yan. So ang ganda dito.
Itong daan na to, papunta na siyang somewhere dulo na, pero parang dead end na rin. Diyan nag-school. So may mga bata akong nakausap sila. Kinausap ko lang tungkol sa kung ano meron doon. Pero hindi na ako pupunta doon. Kailangan ko na rin bumalik kasi anong oras na. Meron akong errand. Okay, so balik na tayo. Tama na yung pag-iikot. Marami na tayong nakita. So ayun lang. This is very quick vlog lang. Hindi siya yung typical na vlog na ginagawa ko. So ayun, let's go back. Kung ano pa yung makikita natin sa banda roon ay sige, ipapakita ko sa inyo. So magda-drive muna ako ha. Nakakalungkot lang na may ganyang mga bundok. Wala na, pinapatag na, nasisira. Pero wala, nanghinayang ako. Kung ako lang nagmamay-ari sa mga ganyan, ako, hindi ko gagawin yung ganyan. Hello mga katrip! Yan, nakauwi na ako ng bahay. Okay, so yun na yun. Ganun lang kasimple yung trip natin ngayon. Simpleng road trip lang. Very short and quick. Maraming salamat. Naway samahan niyo pa ako sa marami pa <laughs> Sana samahan niyo pa ako sa marami pa nating mga trip. Ayan, mag-subscribe at mag-like at mag-comment na rin guys. At malay niyo, pupuntahan ko kayo sa mga lugar niyo. Bye-bye!